Hey, what's up? Good afternoon mga chika loves at mga beshi kong expired. Ito yung trending ngayon, yung sinabihan ni Mariz Umali, si Secretary before, Salvador Medialdea. Nagsalita rin si Ramon Tulfo about sa kanya na sinabihan siya ng kukulubutin ang kanyang <laughs> kepyas. Share lang po, ito, watch nyo para maintindihan yung sinasabi ko.
Tignan mo. Nakabukas yung mata niya kanina. Tapos biglang nakita niya ako, bigla niya pinikit.
Correct. Correct. <laughs> Nakita.
Kaya ayaw niya siguro makipag-usap.
Tsaka baka pagod ate. Kasi ano,
Kuya, baka kinakapture mo yung sinasabi namin. Tapos, Ah, hindi.
Hindi. Ate, sorry, nakalive ako.
Ah.
Ako po ay pakarin yung mamaya lang dito.
JB.
Ay, sorry, pwede mo tuloy natin yung camera dito ka.
Kabel gaat fout.
Sir, what happened to you?
Ja. Groen hier zo.
Sir, nahilo kayo?
Nagpakita ng pagkadismaya si Ramon Tulfo kay GMA News anchor reporter na si Mariz Umali. Sinabi nito sa kanyang post sa kanyang Facebook, natatanda ka rin iha at pagdating ng araw ay pati yung kepyas mo ay kukulubot. Matatanda ang pinasinungalingan ni Mariz Umali ang viral video at sinabing na misheard lamang ito.
Hey, what's up mga chika loves at beshi kong expired? It's time for my reaction. Magre-react ako dahil may social <laughs> responsibility ako at ito ang iyong pambansang sawsawero with heart. Ayan po. So ayan, di ba? Napakaplastikada ng Lola Mariz mo, no? At the same time, buka yung matamis ka, card capture ka, besh. O ayan. Alam nyo na. Saka ingat-ingat po kayo dyan dahil tinitake down lahat. Dahil alam nyo kasi nung may gawa, ayokong magbanggit dito ng name. Yung mga ganyang eksena natin about pag sa Neolithic era. Char. So ayun, buti nga sa iyo, tatanda ka rin daw, sabi na Ramon Tulfo at <laughs> pangubot ang kefi mo. <laughs> So ayun, sana, ngayon pala, mga chika loves at beshi kong expired, sobrang high blood ng lola mo kasi yan yung bonggang issue. Yung credibility niya, oh, ligwak. Sige, di ba? Idol ko pa naman to, pero ganito talaga, no, pagbayaran ka talaga, day. No? Grabe kayo, day. Di ba? Lahat, binabayaran na kayo, hindi kayo nagsasalita ng katotohanan lang. Ayun, nakakasad lang, pero sana maayos na to. Pray lang po tayo lahat, guys. Ayun lang po. Pray tayo lahat at sana maayos na to. At syempre, kailangan pong alam nyo na kung sino ang straight kinesong pagbobote, ha. Alam nyo na. Mahirap nang magyaw-yaw tiw-tiw dito. <laughs> Ayan, maraming salamat po and good afternoon sa lahat.